Ilalagay ko na itong sardinas. Durugin ng konti. Lalagay ko na itong ano, yung pinakamatigas ng uh, pechay, yung pinaka-tox niya. Guys, baka mamaya next year kambing na kami. Laging gulay ang pagkain namin. Magkakambing-kambing na naman kami ngayon. Halos araw-araw may gulay. Lagyan ko na ng tubig. Sa konti pa. Bali, dalawang ganito. Medyo kumukulo-kulo na siya. Takpan muna natin. Kumukulo na.
Kailangan kasi namin ng mga gulay-gulay. Kasi may kasama na kaming matanda na hindi masyadong nagdudumi. Kaya kailangan may gulay. Pampalasa, tira na lang to guys. Kaya nilagay ko na lahat. Kasi itong ganito, dalawang luto o tatlong luto ang paggamit namin. Ayan, kumukulo na. Titikman ko lang kung tama yung alat. Kasi meron na siyang ano, lagyan ko na lang matabang. Lagyan ko ng asin. Ayan, pampa ano yung importante sa lutuin yung asin. Malinis yung kamay ko guys. Ayan. Mga kahilot ha, lagi kayong kumain ng gulay. Ayan. Huwag na kayong maselan para kayo'y maging healthy. Kasi kung puro karne ang kakainin nyo, ewan ko lang kung anong mangyayari sa katawan natin. Ayan, kulong-kulo na. Kulong-kulo na yan. Habang nagluluto tayo, uminom tayo ng tubig lang yan, oh. Tubig na mainit-init, maligamgam.
Kaninang nag-umpisa ako magluto eh five, five o'clock. Ngayon five thirty na. Ma- malambot na siguro to. Kailangan palambutin natin to kasi para makain ni ano ni boss. Meron kasi akong boss dito eh. Walang trabaho. Kailangan niyang kumain ng gulay. Gulay na may tokwa, gulay na may sardinas. Kahit anong ano, luto sa gulay. Ito yung pechay, oh. Ilalagay ko na yung pechay niya. Kakamayin ko na, malinis yung kamay ko guys. Mga kahilot. Hugas na hugas to. Hindi ko na rin pinakita kung paano hugasan. Yan. Pwede na, oh. Ulam na to. Minsan maghapon, ulam na namin to kasi tatatlo lang kami dito. Ayan. Apat pala kami. Nagiging lima kami pag dumadating yung apo kong si Kobe. Pinapakain ko sila ng gulay-gulay. Kanina nagigisa ako, nag-stop yung cellphone ko. Kaya hindi nyo na nakita kung paano ko nilagay yung, yung sibuyas at bawang. Ayan guys. Okay na to. Thanks for watching guys.